Noong October 2016, isang ina ang nakakita sa kanyang anak na nakahiga sa sahig ng kanilang kusina na nag-aagaw buhay na. Kaya agad siyang tumawag ng tulong para mailigtas ang anak. Ngunit hindi rin nagtagal, ang anak niyang si Rowena ay tuluyan ng namatay. Kung interesado ka sa aking kwento ngayong gabi, halika, pakinggan ang aking buong kwento patungkol sa kamatayan ni Rowena.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Rowena Irani ay pinanganak noong February 18, 1994 sa Karachi, Pakistan. Siya ay may kapatid na lalaki na nagngangalang Rushad Irani. Sila ay parehong mahal na mahal ng kanilang mga magulang na sina Toranj Irani at Behram Irani. Kaya naman ninais ng mag-asawang Irani na bigyan ng mas magandang buhay at mga oportunidad sa edukasyon sina Rowena at Rushad. Dahil doon, nagdesisyon silang lumipat sa Wichita, Kansas, na noong mga panahon na yon, si Rushad ay 14 na taong gulang, samantalang si Rowena naman ay 10 taon pa lamang. Ang kanilang paglipat ay naganap noong 2004, mga 3 taon pagkatapos ng 9/11. Hayaan niyong bigyan ko kayo ng kaunting impormasyon patungkol sa 9/11. Ang 9/11 o September 11 attacks ay isang serye ng airline hijacking at suicide attacks na ginawa noong September 11, 2001 ng mga 19 na militanteng nauugnay sa Islamic extremist group Al-Qaeda laban sa United States. Ang pag-ataking ito ay itinuturing na pinakanakamamatay na pag-atake ng terorista sa lupain ng Amerika sa kasaysayan ng US, na nagdulot ng malawakang pagkasira ng lugar at kamatayan ng mga tao. Sa katunayan, humigit kumulang na 3,000 katao ang namatay kasama ang 19 na mga hijackers sa pagsisikap na labanan ng US ang terorismo. At ngayon, babalik na tayo sa kwento. Matapos ang paglipat ng pamilya ni Rowena, agad silang nag-file para sa US citizenship. Noong unang lumipat sina Rowena at Rushad sa Kansas, nahirapan silang makipagkaibigan. Gayunpaman, nalampasan nila ito at nagkaroon sila ng mga kaibigan. Sa katunayan, nakasali pa si Rowena sa ROTC program at drill team ng kanyang paaralan. Noong 2012, nagtapos si Rowena sa Wichita Heights High School at nag-enroll sa psychology program sa Wichita State University.
Kaya naman sa kabila ng pinagdaanan ng magkapatid, ang ina nilang si Torange ay labis silang pinagmamalaki sa pagpupursige nilang makatapos ng pag-aaral. Maliban sa paghanga ng magulang, inilarawan rin si Rowena ng mga taong nakakakilala sa kanya bilang masayahin, mahilig maging sentro ng atensyon, may pagka-bubbly, at may outgoing na personalidad. Dahil sa mga katangiang ito, nagkaroon ng interes kay Rowena ang isang dating kaibigan ni Rushad na nagngangalang si Dane Thomas Owens. Si Dane ay nagmula sa isang mayamang pamilya. Siya ay naging miyembro ng militar ngunit kalaunan nagretiro ito dahil nagkaroon siya ng isang pinsala sa ulo nang masabugan siya sa mukha habang ginagampanan ang kanyang tungkulin. Samantala, matapos maihayag ang nararamdaman ni Dane kay Rowena, madalas silang nakikipag-ugnayan sa isa't isa sa pamamagitan ng pagpapalitan ng mensahe sa Messenger. At kung minsan naman ay nagkikita sila sa Manhattan. Ngunit pinagtapat din ni Rowena kay Dane na nais nitong magtuon muna sa kanyang pag-aaral at gusto niyang makuha ang kanyang Masters in Teen Psychology. Kaya sinabi niya na kaibigan lang muna ang kanyang maibibigay para kay Dane. Tinanggap naman ito ng binata at hinayaan ang nais ni Rowena. Matapos ang mga panahong naputol ang ugnayan ni Rowena at Dane, noong May 2016, muling nagkita ang dalawa sa kasal ni Rushad. Na sa pagkakataon na yon, naging magkasintahan na ang dalawa. Kaya naman sobrang saya ni Dane. Lumipas pa ang mga panahon, nagbigay ng sulat si Dane kay Rowena. Ang liham ay naglalaman ng nais ni Dane at ito ay ang pakasalan si Rowena at magkaroon ng mga anak. Sumagot naman si Rowena sa nais ni Dane. Ayon sa kanya, na kailangan niya muna ng espasyo at panahon upang pag-isipan ang alok. Kaya naman iginalang ito ni Dane sa loob ng halos isang linggo. Matapos ang isang linggong pag-iwan kay Rowena mag-isa, nagsimulang magsalita muli si Dane tungkol sa kasal. Dahil dito, nagpasya si Rowena na kailangan niyang makipaghiwalay na kay Dane. Kaya magmula noon, blinak na ni Rowena si Dane sa lahat ng kanyang social media account at numero, upang hindi na magkaroon ng pagkakataon na makapagpadala pa ng mensahe si Dane sa kanya. Matapos noon, nagpasya si Dane na magbigay ng mensahe kay Rushad dahil hindi na niya makontak si Rowena. Ang hindi alam ni Dane na alam ni Rushad ang patungkol sa kanilang natapos na relasyon at sa nararamdaman ni Rowena na pagmamahal nito sa kanyang mga pangarap. Kaya nagpadala si Rushad ng mensahe kay Dane na kailangan na nitong hayaan ang kanyang kapatid at tapos na talaga ang kanilang relasyon. At kung sakaling ipagpatuloy nitong subukang kausapin si Rowena, sasampahan niya ito ng harassment. Magmula noon, huminto na si Dane sa pagbibigay ng mensahe. Kaya ang pamilyang Irani ay naniniwala na naintindihan na ng binata ang desisyon ni Rowena. Ngunit noong October 3, 2016, hindi dumating si Rowena para sunduin ang kanyang inang si Torange sa paaralang kanyang tinuturuan. Kaya naman nagpahatid na lamang si Torange sa kanyang katrabaho.
Nang makarating sa kanilang bahay ng mga bandang 4:10 p.m., sa hindi inaasahan, natagpuan niya ang kanyang anak na si Rowena sa loob ng kanilang kusina na nakahiga sa sahig at duguan. Kaya naman agad siyang tumawag sa Sedgwick County 911 upang iulat ang nangyari sa anak. Nang dumating ang mga pulis at ambulansya, humihinga pa si Rowena ngunit walang malay. Kaya dali-dali nila itong isinugod sa ospital. Sa ospital, natukoy na nagkaroon si Rowena ng malaking contusion sa kanyang ulo at lumabas sa CT scan na siya ay binaril sa ulo. Samantala, sa pinangyarihan ng krimen, habang nag-iimbestiga, nakita ng mga pulis ang isang butas sa bintana ng kusina. Maliban dito, nakatagpo rin sila ng isang shell casing ng isang 45 caliber semi-automatic na baril. Matapos ang pag-iimbestiga, tinanong ng mga pulis ang pamilya ni Rowena upang makakuha ng ilang impormasyon. Ayon kay Roshad, ang maaaring gumawa nito kay Rowena ay ang dating kasintahan nitong si Dane. Kinaumagahan noong October 4, 2016, binawian si Rowena ng buhay. Samantala, matapos ang pakikipag-usap ng mga pulis kay Rushad, inimbitahan nila sa pulisya si Dane para sa isang panayam. Sa istasyon, inamin ni Dane na galit siya kay Rowena dahil sa pakikipaghiwalay nito sa kanya at sa pagtanggi nito sa kanyang alok na kasal. Kaya dahil doon, nagkaroon umano siya ng depresyon. Hanggang isang araw, naisipan niyang uminom ng isang bungkos ng hydrocodone pills at pagkatapos ay nagmaneho papunta sa bahay ni Rowena na dala ang kanyang kalibre 45 na baril. At ito naman ay napatunayan ng isang security surveillance camera mula sa kapitbahay ni Rowena. Batay sa footage, ang truck ni Dane ay dumating sa bahay ni Rowena ng mga bandang 1:00 ng hapon noong October 3, 2016, ang araw kung kailan naganap ang krimen. At ayon sa affidavit, itinago ni Dan ang kanyang baril sa kanyang sling bag sa kanang bahagi ng kanyang braso habang pumapasok sa bahay ni Rowena. Pagkapasok, agad niyang binaril si Rowena nang makita niya ito sa kusina. Pagkatapos, agad siyang tumakas nang akala niyang napatay na niya si Rowena. At habang nagmamaneho papalayo sa pinangyarihan ng krimen, itinapon niya ang baril sa isang lawa at ang kanyang isa pang telepono. Dahil sa pag-amin, si Dane ay kinasuhan ng first-degree murder. Noong November 2018, sa paglilitis, giniit ni Dane na hindi niya intensyon na barilin si Rowena at nagawa niya lamang ito dahil sa takot. Maliban dito, sinabi rin niyang dumaranas siya ng post-traumatic stress disorder o PTSD. Gayunpaman, ang prosekusyon ay nagbigay ng ebidensya na nagtuturo sa kabaligtaran ng kanyang dahilan. Iginiit ng mga pulis na ang tama ng baril sa ulo ni Rowena ay nagpapatunay lamang na ginawa ito ng walang pag-aalinlangan at nilalayon talaga ng salarin na gawin ito sa biktima. Kaya dahil sa pag-amin at sa mga ebidensya, si Dane Thomas Owens ay sinentensyahan ng magkasunod na 25 taon na pagkakakulong sa bilangguan.
Sa kasalukuyan, siya ay nananatiling nasa likod ng mga rehas ng Hutchinson Correctional Facility sa Hutchinson, Kansas. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Mary Ann Ortiz and family from Lipa City, Batangas at IVR Subal from Dubai. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Rowena Irani. Ako po si G, maraming salamat.